Buo ang suporta ng liderato ng Kamara sa desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na muling buhayin ang peace negotiations sa CPP-NPA-NDF. Sa isang statement, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez, ito ay isang mahalagang hakbang para makamit ang mapayapa, nagkakaisa at progresibong bansa. Ayon kay Romualdez, ipinakita ni Pangulong Marcos ang kahandaang makinig sa hinaing ng mga rebelde at humanap ng solusyon para matuldukan ang matagal ng problema sa insurgency. Ilang kondisyon naman ang inilatag ng Makabayan Bloc para matiyak umano na maayos na umusad ang usapang pangkapayapaan. Sinabi ni Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas, mahaba pa ang lalakbayin ng usapang pangkapayapaan ng magkabilang panig. Pero makatutulong anya kung matutugunan ng gobyerno ang isyu ng kahirapan at kawalan ng hustisya sa pamilya at mga miyembro ng rebeldeng grupo. Iginiit naman ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel, kung sinsero ang Marcos Jr. Administration, alisin na ang bansag na terorista sa National Democratic Front at pagbuwag sa NTF-ELCAC. Sa panig naman ni House Deputy Minority Leader France Castro, napapanahon ng magkaisa ang bansa sa harap ng maraming mga pagsubok. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.